Wala pa mo gipantugnaw, nga tugnaw naman kayo.
Nangaligo pa miya oy kay tinaw pa kayong tubig oh. Dira ra mi sa kilid naglumulumol.
Oh, sige sige. Total, wa man po'y nangaligo diri lain. Pwede ra mo dira. Ah? Paglikay mo mga manyakis ha, daghan may manyakis diri. Sige, diri sa kusunan.
Pre, nindot yung mga napili na spot diri pre ba?
Ah, unsa man di ay.
Nindot kayo mga view pre.
Oh, tin-aw ang tubig.
Gani no.
Pati nindot ikaw, ganahan ka wala?
Ganahan kayo.
Aw, kay gu- ganahan la paruhon ti ka. Ay sa murag namo na bantayan no. Chika ba? Perting P T A ba?
Ito no.
Walok kayo.
Ini anak pre.
Ya, to na to. Tara.
Day, tan-aw mo ra ng tulo day oh. Ang kauban sa nakaitong day ba? May iya man ang panit guday. Hala, panit day na. <laughs>
Ngawan niyo pero Natawan duha oh. Duha ka chika ba?
Gani no, murag kini gani siya no ang giko ano.
Gipyuta na si mo doy.
Sige, sige.
Lagi.
Sige, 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 sige.
Cute ra gud.
Ah, sige sige pre, magpa-cute ko nila. Pakiyot pre, kuha gyud tanan mo mga chika pre ba? Di ba kada di ka
Tanawang isa day. Manyakis kayo gagawas-gawas pa sa dila.
Pre, tara. Tulo mo na to ba? Tara.
Eh, oh, pantugnaw, grabe pud mo eh.
Wala pa ya oy, lami kay tubig ya oh.
Wow. Ay sa kinsa man ang lalaki nga naadro mga manyakis mga nagporma.
Gani yan no, wala man mi kaila na. Sabaw na na nakaitong oh. Hmm.
Sige sige kay tanaw gid ako murag naa gid dili nindot na plano ba.
Nindot na plano ya.
Napangutana ako rin bahala na. Pag ingon ako unyag hawas mo, hawas mo ha.
Ta pre, murag na iniabot nila kung tao pre.
Mau bitaw pre. Sa man na niya?
Pero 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 nilakaw naman pre.
Yan ang uyuan.
Ah, nilakaw na ba?
Isa man tara sa lumo na to.
Tara sa ramon to tara. Tara, tara.
Ora gid oh, nanalom na oh, na nagiplano oh. Karon lang pag-ilian ko ng mga naong niyo. O sige na, pangaon sa mo dito kaw. Hawas na mo. Balik ra mo niya man magkaon. Antay lang mo ron. Salom-salom pa, apig di masagpan.
Ay, yun. Impas. Impas.
Buanga mo, mga manyakis kay mo. Mo ni dapat ninyo. Hmm.
Ah, mabaw ra na.
Uy, paslan kami. Atay. Hili gyud bay. Hili gyud. Paslan. Malasa. Musa pa mo, mga manyakis kay mo.